Please subscribe TITO MANNY VLOG.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng awayan.
Yun po, no, nagkakagulo po doon sa bahay ni Rheina, no? Matapos po kaya ito? Ah, papanoorin po natin yung video at siyempre, titingnan po natin ano, kung ano nangyayari doon sa loob ng bahay ni Rheina. Ano po, at ah, matapos po kaya ito, ha? Sabi po nila ay ah, parang ang ribbon cutting nito ay sa birthday ni Rheina. Umabot kaya? Ah, papanoorin po natin yung video. Pero bago po yan, ako muna po ay bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at uh, magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingaprab at uh, Ate Edna Vlog. Ito po yung video, no, na kung saan ay nagkakagulo doon sa loob ng bahay ni Rheina. Ano po, ano po kaya ang nangyayari? Matapos po kaya ito, ha, sa takdang panahon ng uh, date or uh, ng birthday ni Rheina. Kasi nasabi, no, yung ribbon cutting daw nito ay parang sa birthday ni Rheina itatapat. Ano po? At ang kabuuan po ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Rheina's Community. Ayan, no?
Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nagbabalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. At di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, sila, ikaw ang dahilan.
Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito siya ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan.
Yun po, no, ang ating thumbnail ay uh, nagkakagulo sa loob ng bahay ni Rheina. Ah, matapos pa kaya ito? At uh, yun na, no, napanood po natin yung video, no, at uh, nagkakagulo naman talaga. Ano po, yung mga trabahador. <laughs> Ano, talagang inaapura na po nila, no, itong uh, bahay ni Rheina, ano, kasi ay uh, malapit na po ang birthday ni Rheina, no, parang ang ribbon cutting po yata nito ay uh, sa birthday po ni Rheina. Ano po, kaya nakikita po natin na marami pong trabahador na gumagawa. At uh, nakita ko rin po na parang uh, tapos na yung tiles. Ano po, parang may tiles na yung uh, bahay, bahay ni Rheina, no? At talagang napakaganda na ng bahay ni Rheina. Kumbaga, ay uh, malapit na malapit na itong matapos. Ano po, at yung uh, pintura niya ay naka, parang naka-primer na. Ano po, finishing na lang at uh, okay na okay na ang pintura nito. Ano po, at may napansin ko, ano, yung ceiling ng uh, bahay ni Rheina ay napakaganda. Ano po, yun din ang gusto ko eh dito sa bahay namin, ano. Merong uh, ganun na design. Kaya lang ay uh, yung panganay kong anak ay ayaw. Ano, pero yung isa kong anak na engineer ay gusto niya may design. Pero kasi ang gusto ng anak kong isa ay uh, plain lang. Ano, kasi mas makakatipid po pagka plain lang. Ano, kaya itong bahay ni Rheina ay medyo magastos po ito. <laughs> Kasi marami pong design, ano. At doon po sa loob, sa sala, napansin ko ay parang merong mini bar. Ah, grabe ka Rheina, ha? Talaga nga naman. <laughs> Meron kang mini bar, ha, sa loob ng bahay. Ano po, maganda 'yon, ano. Meron siyang uh, mini bar sa loob, ano, ano sa ganon, pag may mga alak po siya na imported, ay uh, doon niya i-display. Ano po, doon sa may mini bar na 'yon. Ano, at uh, maaari naman talaga magkaroon si Rheina ng mga imported na alak, ano, dahil sa dami ng kanyang uh, mga sponsor. Ano po, display lang naman. Ano, hindi naman iinumin. Ano, dadalhin ng mga sponsor para i-display.
<laughs> Pero pag pupunta kami dyan, ay baka naman mabuksan, ano. <laughs> Hindi, joke lang po yan, ano. Ganda po ng bahay ni Rheina at nakikita po natin na maayos na maayos na po ito. No? At, uh, yung bakod, ano, halos pa tapos na rin po yung uh, bakod ng uh, bahay ni Rheina, ano. At uh, talagang uh, bago po yata ito ibigay kay Rheina, yung talagang tapos na tapos na. Ano, ang, ang balita ko pa po ay may mga uh, gamit na rin po ito sa loob na bibilihin, ha, na ilalagay, ano, para pagpunta po ni Rheina ay talagang kumpleto na, ano. Grabe si Rheina, ano, karami-rami po ng nagmamahal, ano. Kaya maraming maraming salamat, ano po, doon sa lahat ng nagmamahal kay uh, Rheina, no. Ganun din po sa mga sponsor na walang sawa, ano, sa pagtulong dito po kay uh, Rheina. Marami ang nagbibigay ng uh, blessing kay uh, Rheina, ano po, at sana ay uh, magtuloy-tuloy, ano po, yung uh, kanyang uh, biyaya na natatanggap. At uh, yun na, ano, tapos na yung bahay, ano, konting-konti na lang at uh, okay na okay na po ito. At nakita po natin na talagang maganda yung design, magaling din yung uh, architect nito or kaya ay yung engineer, ano po, na kumontrata. Ano po, medyo malaki ang gastos nito sa tingin ko, no, kasi may mga design-design po siya eh. Ano, yung mga latest na ano po to na uh, design ng bahay. Makikita naman po natin, ano, yung mga modernong bahay ngayon ay uh, karamihan ganyan po ang, ang design. Ano po. Kaya yun, ano, tayo ay uh, natutuwa, ano po, dahil sa nangyayari sa buhay ni Rheina. Ano po, kasi ay uh, patuloy po siyang pinagpapala, ano, at uh, patuloy po tayo sa pananalangin para kay Rheina, ano po, para tuloy-tuloy na po yung kanyang paggaling. Sa susunod po na enrollment, sana ay uh, maka-enroll na si Rheina, ano po, sa para sa kanyang pag-aaral. Na sa ganon ay uh, tuloy-tuloy na ang kanyang pag-aaral. Ano po, kaya yun, ano, tayo po ay tuwang-tuwa sa nangyayari sa buhay ni Rheina. At maraming maraming salamat po sa pagmamahal nyo kay uh, Rheina, ano po. At ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.